Sup, guys? Look. You know, sobrang sarap ng mga food dito. Alam niyo guys, if you are planning na magkaroon ng ganitong uh, food setup sa bahay niyo kapag may mga party or occasion kayo, tamang-tama tong uh, food vlog ko tonight dahil uh, mamaya mag-share ako sa inyo ng uh, food review, diba? Yung mga tips and uh, kung, kung masarap ba yung mga pagkain dito. So, uh, I'll see you guys later. Mwah. Are you okay?
Ang sarap siguro sa pakiramdam na maging close ka sa tatay mo, no? Yung may taong magpaprotekta sa'yo, hindi ka hahayaan na masaktan.
Nasa party tayo. Bakit parang ang senti mo?
Huwag mo na ako pansinin.
Eh di ba nakwento mo sa akin dati na matagal ka nang inabandona ng tatay mo? At parang namimiss mo. Dapat nga sanay ka na eh.
Tama, tama ka. Dapat masanay na ako. Kasi imposible naman na magkasama pa kami ng tatay ko eh. Kahit magkita man lang.
So how's your business?
Uh, excuse me, I'll just get myself something to drink.
Okay. I'll follow later.
Lilet?
Sir Ramir.
What the hell is happening here? What's she doing here?
Mom, I have to tell you something.
I know. Isn't it you told me that she wasn't gonna be here? So what the hell happened? Why is that little creature here?
I don't know. Akala ko rin.
Parang kilalang kilala niyo na si Attorney Lilet. Have you met her before?
Oh, kilala-kilala namin si Lilet.
You seem to know her so well. Paano nakilala si Attorney Lilet ng mga Engano?
Kalimutan niyo na lang ho ako. Eh, di ba may sarili naman na kayong pamilya? Sa kanila niyo na lang ho ituon yung pagmamahal at atensyon niyo. Dahil para ho sa akin, tagal na kayong patay. Sana ho ito na yung, yung huling pag-uusap natin. Sige ho, makakaalis na kayo.
Kilala siya ng buong pamilya namin. She grew up in our household. Anak-anakan siya ng dati naming kasambahay. At minsan, tinutulungan niya kanyang tinang sa mga gawaing bahay.
In short, isa siyang utusan at tagapagsilbi.
Is that true, Attorney Lilet? Dati kang namasukan sa mga Engano?
Yes, sir. Si Sir Ramir po, dati ko po siyang amo.
Well, you must be proud of her kasi malayo na yung narating niya.
Actually, matagal nang wala sa poder namin sina Lilet at Tinang Ses niya. So, wala na rin kami pake kung ano yung kanyang mga success o mga failures niya. Di ba, Han?
Yeah.
Right.
Ay, excuse me po. C R lang po ako. Sumama po kasi yung pakiramdam ko.
Um, sundan ko lang si Attorney Lilet. Baka may kailangan siya.
Huwag mo siyang susundan. Please.